Bro, ano?
Bro.
Ano yun? Yan na ba? Yan na yung bahay sinasabi mo, Mang Kiting?
Yan na bro.
Yan na.
Laka. Bro, parang luma na ata bro.
Ito na.
No? Kasi sobrang sira na ba?
Oo, ito na yung bahay na sinasabi ni Mang Kiting.
Bro.
Ha?
Narinig no?
Ano?
May boses ng babae at saka boses ng tiyanak.
Ano? Boses ng babae at tiyanak.
Ano ka na mag-ina bro?
Yan o, yan o.
Silalim, silalim oh.
Narinig, narinig bro.
Bro, silalim bro.
Yan.
Silalim.
Bro, umiiyak yung ina bro.
Yun mga ka-Idol Sarge.
So yun mga kadol.
Bababa tayo.
Kanina mga kadol, hinila po si Bro Doko ng demonyo no? At dito po, may tiyanak po dito. Kaya yun, binuhusan po namin ng mahiwagang tubig. So hindi na bumabalik. So ngayon mga kadol, patuloy pa rin namin hanapin yung kubo kung saan po.
Mga papalapit na kami sa sinasabi
Kasi sobrang ano na, sobrang masukal pala dito.
bundok kami sa tuktok ng bundok na ito.
Yan, sobrang sukal po mga kadol.
Nandun si Sarge yung Mang Kiting.
Tara. Let's go bro.
Malapit na tayo bro.
Mura.
Mura. Di ba ikaw yun? Di ba ikaw yun?
Masidan tayo bro. Oh.
Yun bro.
Problema ngayon, saan tayo dadaan ito?
Parang ahas yun bro ah.
Saan?
Ha? Bakit gumalaw yan oh? Paanay-anay yung galaw niya.
May ahas ba? May ahas ba?
So ngayon mga kadol, patuloy pa rin tayo no, sa paghanapin po natin kubo kung saan.
Ang ahas yun. Gumalaw kasi yan oh. Tapos yung segunda niya.
Gumalaw?
Baka snake.
So, sobrang sakit po yung dila ko baka sinulo eh. Kaya hindi tayo masyado makasalita. Sobrang sakit.
So, ayan mga ka-explore. So, dala pa rin natin yung pangontra natin sa mga tiyanak na yun.
Sarap ito mga kadol.
Coconut.
Huwag kayong tumingin sa coconut bro.
Oh.
Coconut?
Baka matukso kayo.
Coconut. Ligtas ka ngayon dahil wala akong dalang itak.
Barangay abutin natin pag kumuha tayo ng coconut.
Uy.
Gumalaw bro.
Ha?
Gumalaw.
Parang may tumakbo pababa bro ah.
Ha?
Parang may tumakbo pababa.
Gumalaw no?
Hmm? Hmm?
Saan?
Hmm.
Bakit gumalaw bro? May tao bro.
Ha?
Bakit gumalaw?
Hmm.
Gumagalaw yan.
Hmm?
Parang may tumakbo talaga bro.
Hmm?
Ah.
Meron?
Hmm. Oh, oh, oh.
Hmm.
Uy.
Paa mo yun magiting.
Hindi.
Ano kanina oh? Hmm?
Para.
Tinitingnan talaga natin sa likuran mga ka-explore.
Pero, tingnan mo bro. Tingnan mo dito bro. Ano yan?
Ano ba? Ano meron? Wala naman ah.
Mabaho kasi.
Baho.
Hindi.
Baka hininga mo lang yun, hindi nakalabas.
Ano pangalan na?
Alalahanin mo bro, yung bibig mo malapit sa ilong.
<laughs>
Kaya naaamoy mo talaga. Ingat ka.
Saan ba tayo dyan bro?
Parang bangin na ata dito bro.
Ano? Ano?
Aman.
Hmm? Ano?
Dito siguro bro. Wala naman pangpang naman to bro.
Ito na ngayon yung problema. Saan ba tayo dadaan dito?
Baka maliligid tayo dyan bro.
Ano?
Huh?
Parang ano natin ito bro.
Makadaan ba tayo dyan?
Hindi nga tong yan?
Alingatong yan bro.
Hmm? Ang sakit yan.
Ay, may alingatong pa.
Lapan.
So, may alingatong. Buti na lang nakita ni Mang Kiting. Uy, ano yun?
Damay.
Ang dapat maka bro. Kaya yung nagbutas ako bro.
Kapag pala, akala ko ano na.
Di na ano ko kay ano kay Mang Kiting. Nahawa ako kay Mang Kiting.
Ako kay Mang Kiting.
Huh?
Ako na naman yung ano ha. Hanap tayong daan bro. Ayun.
May aso bro. May aso ba dito nakalibdib na?
Iwan ko.
Ha?
Hindi pa rin natin nahanap ng kubo no.
Ingat ha, ingat ha. Baka bangin yan dyan sa ibaba ha. Baka ma... Uy, Mang Kiting. Disgrasya tayo dyan. Hindi na silang dalawa sa ibaba.
Ilog na to bro ah. Nasa ilog na tayo ah.
Ano tayo, malapit na sa ilog. Wala pa kaming bahay na dito.
Uy.
May ilog dyan sa ibaba bro. Ingay ng tubig.
Parang may ilog nga. Baybayin natin itong daanan bro.
Bro, dito na bro.
Diyan na.
Kita mo na?
Nandito na tayo. Nandito na tayo. Masig na.
Hmm?
Kita mo na Mang Kiting?
Hindi pa 100%.
So, yun mga ka-explore no. Nandito na daw kami. Nakita na ni Mang Kiting.
Hindi pa daw 100%.
Masyadong maingay ang ilog mga kadol. Hindi natin madinig kung may boses na nagpaparamdam.
Ulala, limonsito, malami.
Saan ba? Malayo pa ba?
Ano yung nakagapo sa sako bro? Parang napansin ko dyan na ba?
Ano yan bro?
Natalong.
Ha? Ano to na insekto?
Makakain ba yan bro?
Oh, makakain yan. Bro.
Ay!
Tara bro.
Uy, ano?
Ganti bro.
Ano yan? Yan na ba?
Ano?
Yan na yung bahay sinasabi mo Mang Kiting?
Ano bro?
Yan na.
Laka. Oh, parang luma na ata bro.
Oo.
Ito na.
No? Kasi sobrang sira na ba?
So, ito na yung bahay na sinasabi ni Mang Kiting.
Ano bro, pasukin natin to bro.
Huwag natin pasukin. Pa-alert na lang kung ano pa yung mga ano dyan.
Ipuntahan ba na ito? O hindi pa?
Hindi pa bro.
Hindi pa?
Bro, bakit ang daming mga sakong nakabitay sa puno bro?
Mga ano yan, mga bunga ng langka.
Ha?
Mga bunga ng langka.
Ah, bunga na lang ka. Akala ko kung ano lang meron dyan sa loob.
Ay bro!
Ha?
Narinig mo?
Ano?
May boses ng babae at saka boses ng tiyanak.
Ala? Boses ng babae at tiyanak.
Ano ito mag-ina bro?
Yan o, yan o.
Silalim, silalim oh.
Rinig na rinig bro.
Bro, silalim bro.
Yan.
Yan.
Silalim.
Bro, umiiyak yung ina bro.
Ano?
Umiiyak yung ina. Diba? Diba? Umiiyak.
Tay.
Baka yan yung mama niya.
Baka nga.
Hoy!
Kaya pala.
Ah, wala. Ano mo ito bro?
Ang dami bro.
Ingat kayo ha, ingat kayo ha.
Bro, Sarge. Yung holy water mo.
Dito na.
Bro, wala yung boses bro.
Wala bro. Wala.
Pagkasabi ni Mang Kiting yung holy water.
Opo.
Uy!
Ah, lumipad bro.
Ano yung wakwak bro?
Lumipad bro.
Ano? Uy! Uy! Ingat! Ingat!
Tika mo.
Uy! Ingat kayo sa likuran ha.
Nakakot.
Sige.
At ito.
Lapit kayo rito.
Bro, di ba wala yung boses ng anak bro at saka boses ng ina.
Nawala yung boses.
Mga kaidol, pagkasabi ni Mang Kiting yung holy water ready, biglang nawala yung boses nila.
Huwag mong banggitin yung mahiwagang tubig. Kaya magtakot sila.
Guys, handa na kayo?
Oh.
Bakit naghanda ka na ba?
Hindi ko na ko. Malapit tayo bro.
Tignan muna natin. Tignan muna natin sa loob.
Bakit walang boses bro? Kahit sinabuyan na natin ng pangontra.
Hindi pa tayo nakalapit eh. Kaya layo pa natin.
Sabuyan natin yung bawat hakbangan natin para ligtas tayo.
Uy, ano yan?
Lah! Bro! Ayun.
Wag, wag. Yan bro.
Uy! Ang laki nito bro!
Ha?
Ang laki!
La. La.
Ay, di na bro. Bro.
Uy, bro! Buti bro! Demonyo!
Gabi.
Boses ng demonyo!
Gagi.
Lah!
Grabe, ang dami pala natin dito bro.
Boses ng demonyo!
Yung mag-ina bro, hindi na nadinig.
Nawala na yung tiyanak at yung babae.
May demonyo pala dito bro.
Kaya pala sobrang init dito.
Bro, pagsabayin natin yung holy water natin dun sa demonyo, bro.
Sige.
Eh, handa ka na, Sarge.
Si.
Sige, tayong tatlo.
La.
Sige. Ang kiting.
Sige.
Sige. 1, 2, 3.
Yo, yo.
La. La.
Oh.
La. La.
Wala.
La.
Lalo, lalo.
La. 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 La.
Humina yung boses niya, bro.
La. Ha?
Humina yung boses ng demonyo.
Ano, wala bro. Wala na bro.
Alo, ako natin para makasiguro tayo.
Sa loob, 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 dali. La. La.
Okay.
La.
Umalis kayo dito, umalis.
Tapusi, tapusi.
Oh, ubos na.
Ate ka, bakit inubos mo?
Bakit naubos yung holy water mo?
Ubos na. Hindi, napa sa inyo.
Oh, may reserva ka dyan? Sige, mabuti, mabuti.
Tignan kaya natin sa ibaba.
Bakit nawala yung boses ng mga tiyanak? At yung babae?
Baka nag-anyo lang yan ha.
Baka, yun lang tayo bro.
May manok dito. Bro, huwag na nating pasukin yung bahay, bro. Baka mabulabog natin yung manok na natutulog. Dito lang sa labas.
Nawala yung boses ng mga mag-ina kanina. Tiyanak at saka yung babae. Eh, ito yung nakita natin. Iba siguro to. Baka nag-anyo to. Ano yun?
Wala na yung boses, bro.
Yun mga kaidol. Sobrang init po ng ano ko dito. Sa bahay na ito. Pakiramdam. No? Sa loob nito. At pagkasabi namin ng mga nawala na nga.
Sarge, nawala na yung boses, Sarge.
Pagsaboy natin kanina. Nawala yung boses at saka yung
Yung babae yung at saka yung anak. Mag-ina. Biglang nawala.
nawala yung boses yung mag-ina, tapos ang nakapuli yung baki.
Ang demonyo bro, wala na din.
Ha?
Nabuhos na natin ng ano. Nabuhos na natin ng walang tubig.
Ayun.
Bro, wala na talaga bro.
Sobrang tapat dito sa...
Wala nang iyak bro.
Baka umalis bro. Yung pagbuhos natin ba ng mahiwagang asin? Asin? Tubig.
Mga ka-explore na. Wala na yung boses ng tiyanak at yung babae. Pati yung boses ng demonyo nawala na rin.
Demonyo.
Wala na kaming narinig.
Sapa na pala tayo rito bro.
Ha?
So, may sapa na pala tayo. Kaya pala maingay.
Bro, magmasid pa tayo ng konti.
Hindi bro.
Baka sandali bro.
Sige bro. Kunin baliti bro.
Kasi
Kunin baliti.
nilagyan na natin ng pangontra. So, pakiramdaman pa rin natin kung mayroon pa ba tayo maririnig kahit sandali lang. Pakiramdaman yung mabuti bro.
Sige bro.
Parang dyan nakatira bro.
Uy, la.
Bro.
Bro. Baka sumanib dito yung ano bro.
Uy. Uy, bisbisa mo.
Uy, uy, ay, ito lumipad na.
Gata.
Ara.
Ano? Uy.
Bumalik.
Bro, ayun dito bro. Ayaw mo ha. Huwag kang gumalaw bro.
Meron dyan? Sige.
Meron dyan?
Dito, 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 dito.
Sprayan mo.
Da.
Lumipad.
Na, ra.
Basa.
Gi, ra.
Basa tuloy yung betlog.
Patay na bro.
Basta yung betlog mo bro.
Yung betlog mo bro. Basa na basa.
Bro, basa yung betlog mo bro.
Baka mapanitan yun.
Eh bro. Bro.
Baliti bro.
Baliti. La.
Baka dito galing yung boses ng demonyo bro.
Ano?
Na, sigurado dyan talaga.
Ano?
Patay na baliti pero buhay pa rin.
Yun mga ka-explore. Sa mga hindi nakakaalam talaga, yung baliti, yun po ay bagon. So, yung bago na yan, kumakapit yan sa puno. Sinasakop niya yung puno. Tapos, habang dumadami sila, lumalaki yung bago na yan, yung baliti, yung puno na kinakapitan niya, yan po ay mamamatay. Papatayin niya yung puno at siya na yung, kumbaga siya na yung magiging puno. Yan. Yan mga ka-explore. Yan, oh, yan yung baliti.
Hoy! Bro!
Bro.
Uy, la.
La! Uy! Gumagalaw pang kurtina bro.
Ha?
May ano. Parang may nahulog ha. Parang may sumilip dyan, Kuya Dogs oh. Dyan oh, dyan, dyan.
Yan. Uy.
Hoy!
Wala.
Tayo na.
Wala.
Wala na.
Wala.
May napapansin pa ba kayo? Ha?
Parang tahimik naman ba?
Diyan bro, parang may gumiginaw dyan sa kurtina bro.
Balik tayo dun bro. Yan sa harap.
Tara bro, balik tayo bro.
Para matingnan natin mabuti.
Ito madulas.
Wala.
Hmm. Hmm.
Wala.
Wala na bro.
Tahimik na talaga.
Wala na.
Parang ano ko dyan.
Ganito na lang bro. Babalikan natin to.
Sige, sige.
Babalikan natin to. Hindi.
Buti araw, no?
Maganda siguro araw. Depende kung ano yung free natin na time.
Sige bro, sige bro.
So babalikan natin to. Iimbestigahan pa natin mabuti ito. Kasi yung iyak ng tiyanak bro at nung babae ay nawala.
Yun nga.
Yung ano lang natin doon ay yung boses ng demonyo. Sige, babalikan natin to. So yun mga ka-explore, abangan nyo. Babalik kami dito para imbestigahan tong bahay na to.
So yun mga kaidol, babalikan po namin itong kubo na ito mga kaidol. So, abangan nyo sa
So mga idol Sarge, di muna tayo papasok ngayon kasi babalikan namin ito na bahay na to. Sa yung may araw, yung araw namin to babalikan para maano namin, tingnan talaga namin ng kaloob-looban dyan, no? So abangan nyo na lang po ang pagpunta namin dyan sa araw.